May simpleng adjustment nga na gagawin ng Team U S A bago nga nila kaharapin ang France sa gold medal game. Pero bago yan mga idol, ay pag-usapan muna natin ang sinabing rason neto nga ni Coach Kerr kung bakit niya nga na naman binangko itong si Jayson Tatum dito nga sa laban nila against sa Serbia. And for the second time this Olympics mga idol ay naranasan nga ito ni Jayson Tatum makakuha na naman ng zero minutes. And of course, marami nga na naman mga idol ang hindi sumang-ayon dito nga sa ginawa ni Coach Kerr. Pero muli nga siyang nagpaliwanag. And actually may similarity ang kanyang naging paliwanag mga idol. Sabi niya nga, it's not about Jayson is doing or not doing. Kung hindi daw, it is about ito ngang magandang paglalaro ni Kevin Durant at pati na rin ang magandang lineup na sa tingin niya nga ay maganda ang naidudulot sa court. To put it simply mga idol, ay nahihirapan nga si Coach Kerr na tanggihan ang lineup with Kevin Durant at ipalit nga itong si Jayson Tatum, and then samahan pa ng magandang paglalaro ni K D, abay mas lalo nga na mas nahirapan si Coach Kerr na ipalit si Tatum dito nga kay Kevin Durant sa kanilang lineup. Sa ngayon kasi ay ten-man lineup ang pinatatakbo neto ni Coach Kerr out of the twelve players ng Team U S A, at ang dalawang player na tinabla ay ito nga si Tatum pati na rin si Haliburton. Pero I think in the next game naman against sa France ay baka makita natin muli itong si Tatum na makakita muli ng mga minuto on the court. Nang dahil may adjustment nga na gagawin itong si Coach Kerr sa laban nga nila against France sa gold medal game sa Olympic Finals. At yan mga idol ang paglalagay nga kay Kevin Durant in the starting lineup. Ayon nga dito sa balita ni Shams Charania, ito ang pinaplano ni Coach Kerr na bagong lineup: Stephen Curry, Devin Booker, Kevin Durant, LeBron James, pati na rin Joel Embiid. Si Jrue Holiday ay binangko muna para nga dito kay K D. And definitely mga idol, this tells us na itong Team U S A gusto mag-umpisa ng maganda sa laban. They want to get on a hot start. Dahil alam natin mga idol na itong France na home team ay susubukan i-jump ang Team U S A right from the start. Kumbaga sa umpisa pa lamang ay susubukan na nilang talunin ang Team U S A. And this is a counter move mula nga kay Coach Kerr para nga masabayan ang France at maiwasan ang bad start ng Team U S A at makuha ng France ang momentum sa umpisa pa lang ng laban. Then sa pre-game interview mga idol ni Coach Kerr bago kaharapin ng France ay napag-usapan niya nga ang koponan na ito, kung saan sinabi niya na in-scout niya nga daw ang France at talagang napakaganda na ng kanilang nilalaro this past few games. At ang rason nga daw dyan is because they are playing with so much energy. Kaya naman daw kailangan i-match netong ang Team U S A ang energy na pinakikita ng France, pati na rin ang kanilang physicality in the game. And actually hindi lang i-match kundi i-exceed, lagpasan pa nga ito kung gusto nga nilang manalo dito nga sa Olympic gold medal game nila. So right after their big win against Serbia, abay may ginagawa ng mga pagbabago adjustment itong ang Team U S A para nga makamit nila ang kanilang ultimate goal na gold medal.
Anyways mga idol, sa inyong palagay, sino bang mananalo? Ang favorites ba na Team U S A or makaka-upset ang Team France? Komento niyo lamang ang inyong mga opinion.